Hindi naman po narinig eh. Tama na po, tayo. Tama na po. Tama na po.
Ang mga kalupitang dinanas sa kamay ng ama ay nag-iwan ng katanungan sa isip ni Patricio.
Bakit ako pinalo? Ang kasalanan ko lang naman ay hindi ko napansin yung tawag. Ano, napakalaking kasalanan para ako ganito na makatindi yung aking parusa. Kaya nakaisip ako, paglaki ko, layasan ko kayo. Ang lupit naman ninyo sa loob-loob ko. Kaya, uh, hindi ko, hindi ko masasabi yon dahil naku, eh, lalo kang tatamaan.
Sa paglipas ng panahon, paghihiganti ang naging bunga ng lahat ng hagupit.
Mga kapatid ko, pag ako na yung nagbabantay, yung ginagawa sa akin, ginagawa ko sa mga kapatid ko. Yung sakit ng palo na nadadama ko noon, ganun na rin ako katindi mamalo.
Kamay na bakal ang naging panuntunan ni Patricio sa buhay. Nang tumuntong sa wastong gulang ay dala pa rin niya ang prinsipyong ito. Nakapag-asawa si Patricio sa edad na dalawamput isa. Nang mabuntis ang kanyang asawang si Estelita, kinailangan niyang mangibang bansa upang matustusan ang sinisimulang pamilya. Service butler ang kanyang naging trabaho doon.
Hindi ito yung trabahong gusto ko. Hindi ako uunlad dito. With that, unti-unti kong naiisip na umuwi.
Nanganak si Estelita, kaya nagdesisyon si Patricio na umuwi ng bansa matapos ang limang buwan. Sa kanyang pag-uwi, bisyo ang kanyang nakahiligan.
Sa pagbibisyo ko, pag-iinom, pagsasabong, pagsusugal, parang may nararamdaman ako doon. Ano, tanggap ako dito, maganda ang tinginan namin dito. Uh, ramdam mo talaga yung masaya ka doon. Ako'y natuto na magbisyo. Nasasaktan ko na yung asawa ko, pati mga anak ko.
Yun po lagi, pag ganyan po nakakainom siya. Tapos po yung mga bata talagang pag narinig ko na po siya, itatago ko na po sa kwarto. Yung bunso ko pong lalaki, naalala ko po. Meron lang po siyang nagawang hindi maganda. Pinagpapaluyan, awang-awa po ako, sana po.
Pag ako'y nagalit, talagang matindi. Ganun, ganun ang pagiging tatay ko. Pag sinabi ko, dapat mangyari. Kung hindi, tatamaan ka. Katulad din ng tatay ko noon.
Nakapagtrabahong muli si Patricio sa ibang bansa. Sa isang construction site sa Kuwait na destino si Patricio. Sa loob ng siyam na taon ay pabalik-balik siya ng Pilipinas upang makapagbakasyon. Ngunit sa bawat pag-uwi, pagdurusa ang nararanasan ng kanyang pamilya dahil sa kanyang pagkalulong sa bisyo.
Estrelita! Estrelita, halika nga rito. Ipaghanda mo ako. Nagugutom na ako. Ipaghanda mo ako ng pagkain.
Ano ba? Ito pagkain mo? Di kumain ka?
Hindi mo paghahanda ng pagkain.
Ah, kaya mo naman kumain eh.
Hindi mo paghahanda ng pagkain? Ha? Ano? Hindi mo ako paghahanda? Masasaktan ka talaga! Pag hindi ka sumunod sa akin! Ha?
Oh, Patricio!
Pagkain lang, hindi mo pa mabigay?
Patricio!
Ha? Ah!
Ano?
Talagang sinakal po niya ako. Yung leeg ko po talagang inano niya sa, ano, sa mesa. Hindi ko na kaya. Sabi ko gano'n.
Nagpatuloy ang buhay para kay Patricio. Muli siyang bumalik ng Kuwait upang magtrabaho. Isang pangyayari ang bumago sa kanyang isip.
Ay isang gabi, nakita ko sa kisame, parang nakita ko yung mukha ng pamilya ko. Yung, yung mukha na yun, yung mga panahon na sila ginugulpi ko. Yung mukha nila, kitang-kita ko yung hirap na inaabot nila. Mga pinapalo mo, yung sinasakal mo, sinisisi. Sabi ko, ang laki pala ng kasalanan ko. Eh, hindi ko namalayan, lumuhod ako sa Panginoon, umiiyak ako, humingi akong tawad. Yun yung, kaya nga nasasabi ko, yun yung encounter ko sa Diyos.
Magmula noon, sinikap ni Patricio na masumpungan ang Panginoon, na imbitahan siya sa isang simbahan sa Kuwait at doon niya isinuko ang kanyang buhay sa Diyos. Unti-unting lumago sa pananampalataya si Patricio. Sa puntong iyon, kinalimutan na niya ang lahat ng bisyo at nagsimulang sumunod sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Nagsimula rin siyang magbahagi ng salita ng Diyos sa kapwa Pilipino sa Kuwait. Sa pagtatapos ng kanyang kontrata, umuwi ng Pilipinas si Patricio.
Sinikap kong gawin na maipadama sa pamilya ko yung isang totoong tatay. Nung ako'y umuwi, isang bagong tatay ang nakita nila.
Uh, naging mapagmahal na asawa na siya. Hindi na po siya nagiinom, hindi na nagsusugal, hindi na po niya kami madalas na pinapalo. Natuwa po kami na malaki yung pinagbago po ng aming uh, father.
Abot-abot yung pasalamat ko sa Panginoon dahil nagbago ng lubusan yung mga pag-uugali niya noon. Naging mabuti na, naging servant na ng Panginoon.
Nagkapatawaran ang kanyang buong pamilya. Isang bagay ang natutunan ni Patricio.
Jesus is incomparable Father. Lahat ng iniisip niya, lahat ng ginagawa niya para sa ikabubuti mo.
Nakapagsimula si Patricio ng Bible study sa kanyang tahanan at nakapakinig ang kanyang mga dating kabarkada sa salita ng Diyos. Taong nineteen eighty-eight ay naging ganap na pastor si Patricio. Sa ngayon ay nakatuon ang kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos bilang bishop ng isang simbahan sa Bataan. Patuloy siyang ginagamit ng Panginoon sa kanyang ministeryo.
Kung ikaw ay magpapakumbaba sa Diyos at uh, sisikapin mong masunod siya, yun yung the best na buhay na pwede mong maranasan.